D J Misbah, asik sekali.
Grabe mga idol, ang lakas talaga. Kung noon buong paligid lang ang nayanig, ngayon buong barangay na talaga. So ang tanong dito mga idol, anong amplifier kaya ang aking ginagamit dito sa ating speaker na D fifteen na Joson N B S fifteen dash two? So tingnan natin mga idol ang amplifier na aking ginagamit. So ito na mga idol ang ating ginagamit na amplifier o power amp. Yan, titingnan natin dito sa harapan niya. Ayan, ito ay ang Joson Neptune mga idol. Professional Digital Display Karaoke four channel Amplifier Neptune. So four channel ito mga idol na power amp. Ito lang ang nakikita nating power amp na may mga tone control. So ang kagandahan dito mga idol na power amp ay mayroon siyang mga tone control. Yan o, mayroon siyang mic volume. Mayroon siyang mga mic input dito, tatlo, hindi lang isa kundi tatlo. Yan o, mayroon siyang mic volume. At saka dito sa channel A, dalawang channel. Sa channel B, dalawang channel din mga idol. So ang kagandahan pa dito na amplifier mga idol ay every channel. Yan, itong apat na channel mga idol ay iba-iba siya ng volume. So separate siya ng volume. So ang amplifier na to mga idol ay hindi mo na kailangan ng mixer pa. Kahit na magkaiba-iba ang wattage ng iyong speaker ay pwede dito. Hindi ka matatakot dahil ang channel one iba ng volume, channel two, channel three, channel four, iba-iba sila ng volume mga idol. Ayan, kung mapapansin natin mga idol, mayroon, mayroon siyang nakalagay na Joson. Original siya. Kaso lang itong uh, amplifier na ito mga idol, dumating dito sa akin ay mayroon siyang damage. So nakakalungkot man isipin mga idol, mayroon siyang damage. So ito na mga idol yung handle niya, no? Itong handle niya. So ini-straight ko na ito noong pagdating dito ay talagang bingkong na bingkong siya. So hindi ito kasalanan ng Joson mga idol ha. Maganda ang pagkabalot ng Joson. Sa karton pa lang, doble-doble ang kanyang uh, mga foam, mga styro na nilalagay dito. So makikita naman natin sa pag-unbox ko, Ina-unbox ko na kasi ito mga idol na doble-doble yung mga foam na nilalagay dito para masiguro talaga ng Joson na safe itong dumating sa nag-o-order. Hindi talaga siya basta-basta masira kahit itapon-tapon pa mga idol. Kasi marami siyang mga foam na nilalagay dito. Ang nangyayari kasi mga idol ay natusok siya. Natusok ng matigas na bagay dito. So tinamaan siya dito at saka natanggal siya. Yan. So sana naman sa cargo, ayusin naman siguro nila ang kanilang serbisyo. Huwag itapon-tapon, lalo na't may nakalagay na fragile. So ibig sabihin, delikado siya, matapon-tapon or matamaan ng matitigas na bagay. So ito lang naman mga idol ang uh, medyo may damage. So overall, okay naman siya, wala naman tong problema. Kasi hawakan lang naman ito. Ang importante, hindi ito nasisira itong mga tone control niya. Yan, itong mga ano, display dito. Ang malungkot dyan kung dito tumama yung mga matigas na bagay na nakatusok. Yan, malaking damage talaga. Buti dito lang. Yan, so overall mga idol, okay naman. So maraming salamat sa Joson sa inyong serbisyo. Uh, dito yung kanyang selector. Kung gusto mong mag-stereo, parallel, bridge. Ayan, ito, ito siya. So ito ang kanyang power on off. Ito yung kanyang uh, display dito. At saka dito, yung uh, display din na kung gusto mo mag uh, Bluetooth, next, play, push, dito, dito na side. Ito naman ay sa mic mga idol, mic curve, echo, reverb, repeat, delay, mid bass, uh, treble para sa mic. So yung isa mga idol sa channel B, so ito ang kanyang uh, selector na kung gusto mo mag-bridge, parallel, stereo. Yan. So makikita natin dito mga idol, mayroon siyang labasan ng hangin. Yan oh. May protection din siya sa mga alikabok na gustong pumasok sa loob. Yan, may foam siya sa sa loob mga idol. Yan. Dito naman sa gilid niya, nandito yung uh, napakalaking heatsink. Yan oh. Dalawa dito sa kabila, mayroon din siyang heatsink. Yan oh. Oh. Napakalaking heatsink mga idol, nasa gilid yung heatsink niya. At saka kung mapapansin natin dito sa taas, mayroon siyang transparent dito na makikita natin yung kanyang loob. Ayan, mayroon siyang ilaw. Oh, makikita natin ang kanyang uh, loob mga idol. Yan. Mayroon siyang, uh, hindi ko pa kinuha kasi ang silupin niya kasi medyo uh, hanap siya tingnan. Ayan oh. So sa susunod mga idol, bubuksan ko to para makita natin ang kanyang loob. Sa ngayon hindi lang muna. So ito ang kanyang uh, likod. Channel B, speaker, four to sixteen ohm. Ito yung kanyang uh, speaker out. Kung gusto mo gumamit ng uh, speak on, uh, dito ka. Yan, mas maganda kung speak on. Kung dito lang sa binding post, yan, kung wala kang speak on, so dito lang. Pwede yan dito. So sa channel B, mayroon siyang uh, right and left channel. Channel B. Isa-isa sila mga idol, mayroon siyang sariling volume. So huwag kayong matakot na iba-iba ang wattage ng inyong mga speaker. Kasi uh, dito sa right dito, uh, di, dito na portion, iba ang volume niya. Dito naman, iba naman. At saka dito, sa dalawa dito, iba-iba ang kanyang volume. Mayroon siyang bridge mga idol, oh. Bridge. So dito ang uh, negative, dito naman ang positive kung mag-bridge mode. So ganun din dito sa kabila. Bridge mode, uh, negative at saka positive. Ayan. Ito naman yung uh, auxiliary mga idol. Audio input. At saka ito naman ang kanyang line out. Ayan oh, line out. At saka mayroon dito siyang uh, pan mga idol, oh. Ito, dalawa yung pan niya. So ang lakas ng pan niya mga idol, oh. Ang ganda. So yan lang muna mga idol, sana nasagot ko na yung uh, mga tanong na ano bang amplifier ang aking uh, ginagamit. Ito ay ang Joson Neptune.